Sa ulo ng ating mga balita. Bong Go, tinanggihan ang endorso sa pagkapangulo. Face-to-face classes pinahintulutan na sa tatlong kolehiyo sa Mimaropa. Dalawang isolation facility sa Marinduque, itatayo. COVID-19 update sa probinsya, alamin. 80% ng populasyon ng Singapore fully vaccinated na kontra COVID-19. Paglikha ng Olympian Memorial, itinutulak sa Kamara. Heart Evangelista, hindi magpapatalo sa kabit. Germany, nangangailangan ng 750 na Pinoy nurses. Lagay ng panahon sa Marinduque, alamin.